Kapag anak ka ng OFW, iniisip agad na nakaluwag-luwag, laging may bagong damit, o kaya naman laruan at gadgets. Pero hindi alam ng marami ang pangungulila ng mga anak ng itinuturing na modern-day heroes. Isa na nga riyan si Angel, na bata pa lang siya ay OFW na ang kanyang ama.
Yung mga struggles siguro is kulang ka sa pagmamahal ng isang magulang. Mahilig akong sumali sa mga events. Tapos sa mga events, nakita ko yung mga kaklase ko. Kasama niya yung buong pamilya niya. Hanggang ngayon, hindi ko kayang manood ng mga OFW-related na movies or kahit mga shows, kahit mga commercials. Kasi iniisip ko na sana hindi na lang ganun yung sitwasyon ko.
Honor student si Angel hanggang sa nakapagtapos ng kolehiyo. Pero kahit cum laude, hindi raw siya lubos na nakapag-celebrate.
Umiyak ako pero sinigurado kong mag-isa lang ako. Kasi hinintay namin yun parehas bilang magtatay. So wala, umiyak lang ako mag-isa. Ganon. Tapos nagtatanong, nagtatanong bakit kailangan, kailan kaya matatapos.
Lalo pang nalungkot si Angel at kanyang mga kapatid nang magdesisyon ang kanilang ina na mangibang bansa na rin.
Ngayon, na parehas silang wala, sa totoo lang, di namin alam magkapatid kung paano kami magse-celebrate pa ng Pasko. Kasi first time namin na dalawang magulang yung hindi namin kasama. Natutunan ko na rin talaga yung mag-take over ng ibang mga responsibilities dito, emotionally din wise. So, ang downside lang po talaga sa akin, parang grabe po yung pag-hide ko ng emotions sa mga parents ko and even sa people around me.
May payo naman ang ating eksperto sa mga tulad ni Angel na inako ang responsibilidad habang malayo ang kanyang mga magulang.
Number one will always still be ask for help. Importante yon. Like, alam ko that you're growing up and then you want to be matured and you really want to create or make your own decisions, but still ask for help. Put effort on having that constant communication with your parents. Have that constant communication with your lola or your grandparents or sino man yung napag-iiwanan sa inyo. Have that constant communication and conversations para mas matulungan mo yung sarili mo at yung mga kapatid mo.
Ay, naku, si Angel. Good, good yun. Nakita ko kasama niya yung pet niya. Isa yan sa pwede mong gawin. Maghanap ka ng mga ways na talaga mapapakita mo yung mga emotions mo na may express mo sa isang bagay kasi wala yung parents. So nakita ko kasama niya yung kanyang cat.
Parang outlet niya yun, no, mommy, no?
Pero it's OFWs issues na yan nung 90s, 80s, 90s, hanggang ngayon eh, no? Issue pa rin siya, especially for families.
Kasi, syempre, pag inisip mo, gusto naman, sino naman gusto malayo sa pamilya nila, hindi naman nila gugustuhin yun. Meron akong mga kaibigan sa Singapore na parehong magulang ang nandoon, si Merwil at si Joyce. At ever since, nandun na sila. Mag-boyfriend, girlfriends pa lang sila, tapos nag-decide sila doon kasi mas maganda yung oportunidad nila doon. Yung kambal nila dito nakatira, pero alam mo, yung setup nila ang ganda kasi lahat ng pamilya, kuya kasi si Merwil, so yung kapatid niya, lahat ng mga kapatid niya, at saka si nanay, tatay, nakatira sila halos doon sa bahay, or kung hindi man sila lahat nakatira doon, lagi silang magkakasama, punong-puno ng pagmamahal yung kambal. Kasi importante talaga na, kasi ang presensya iba talaga yan.
Yes.
Kahit sabihin mong nag-uusap kayo sa video, iba talaga yung nararamdaman ka. At nakita ko din naman si Merwil at si Joyce na sinasama nila sa budget yung pag-uwi nila dito. Kasama sa budget na uwi kami or dadalhin doon yung mga bata. Kasi mahirap na talaga na malayo ka, pati yung mga moments na milestones, pag di mo yon na puntahan, may epekto yon sa mga bata.
Yes. Yun nga sabi ni Angel, di ba? Na hindi nga siya makapanood ng yung mga paborito nating movies.
Yes.
Ikaw, Maui, napanood mo yun, di ba?
Yung anak.
Anak.
Oo, yung anak or anything na may OFW nga. Actually, ako, share ko lang din, both of my parents are also in the States. Lalo na nung nagpandemya po, hindi ko na sila halos nakikita kasi ang hirap nga rin mag-travel-travel. Tapos syempre, pag may work naman, mahirap din, di ba? Tsaka syempre, aminin natin ang ticket po, mahal din.
Mahal din.
So, tulad nga sinabi mo, kailangan din maglaan talaga. Pero ngayon, nasa edad ako na yung mommy at daddy ko, nakikita ko tumatanda na sila. Tapos iba kasi yung nakita ko sila ng harap-harapan. So imagine mo, I haven't seen them, let's say, 7 years. So, ano nang itsura nila, di ba? I'm sure it's gonna be very emotional. Yung makikita mo na, oh, tumatanda na rin ang magulang ko.
Tama.
Yeah.
May
So, kailan tayo magkikita?
I hope soon, I hope soon.
Soon, no? Kaka-birthday lang ng mami mo.
Yes.
Pero may impact ba, Mami Chiki, kanina nabanggit ni Mama Dims, ano, na at least sa panahon ngayon, meron ng mga video call. May Zoom na, may Skype o iba pang platforms.
Yun
Kumpara before na literal na sa telepono lang at dati ang mahal pa ng overseas call. So may impact ba yun kahit papaano?
Totoo yun.
For sure. Meron nakakatulong for sure. Pero yung iba pang mga, ano, yung mga bagay na nakaakibat dyan sa OFW situation, di pa rin mawawala. Isa dyan yung guilt na nararamdaman nung magulang na lumalayo. Kaya kung minsan, ang pag-compensate nila, padala ng padala ng kung ano-ano mga bagay.
So, nai-equate na tuloy yung pagmamahal doon sa bagay. So, pati yung bata, doon na lang umaasa. Tapos, iba na yung sukat ng pagmamahal, di ba? At yung bata naman kuminsan nagigilty din dahil feeling nila na parang kasalanan nila na iniwan sila or bakit kailangan lumayo para pagpalaki sa akin.
Nagiging burden.
Bakit hindi pwede? Parang gusto nila na mas importante sila na nandyan na lang sila. Hindi nila naiintindihan na may practical na dahilan kung bakit lumalayo yung
At Mami Chiki, may mga love languages, eh, di ba?
Oh, yeah. Yan.
So, ibig sabihin parang hindi nila maiintindihan ang ibang klaseng love languages. So, pag ganyan, eh, di parang gifts na lang. Eh, paano pag yung mas preferred, ang gusto
Physical touch.
Physical touch.
na is physical touch, di ba?
Iba talaga, iba pa rin ang presence.
Hindi maiintindihan.
No? And naalala mo, Mami, yung movie nga na pinag-usapan natin, yun yung naging issue. Sabi niya, tingin mo kailangan ko ng mga bagay na to, sabi nung anak. Mas kailangan niya yung presence ng nanay. Eh, yung nanay naman, ang kanya, tatrabaho ko para sa inyo.
Para sa'yo. Yun talaga.
So, you have to meet at a certain level and meet halfway para happy po lahat.
And I think just the awareness na yun naman talaga ang dahilan kung bakit na ang sakripisyo, hinahati yan sa magulang, pati yung mga bata nagsasakripisyo.
Halfway.
At saka yung mga nangyayari, yung mga extracurricular na common din <laughs> dahil pag nalalayo dun sa mahal mo, nagkakaroon na ng ibang, naghahanap ng ibang.
Doon papasok ang mahalagang support system na may mga kasama ng mga anak dito sa Pilipinas.
Ay, oo. Oo.
Kasi in an ideal world, gusto natin wala nang Pinoy na lalabas ng bansa para magtrabaho. Kung
Oo.
Totoo.
lalabas ka by choice na, hindi dahil out of circumstance, di ba?
Nagkailangan.
Yes.
Pero syempre, dahil sa katunayan na mahirap ang buhay din naman talaga, marami tayong kapatid na napipilitan talaga magtrabaho abroad.
Totoo.
Ang kailangan na lang talaga, magandang support system para sa mga kapatid natin dito.
Tama.
Jess for President, 2026.
Ayan. Yes!
Yeah!
So, sana magkasama-sama ang mga pamilya this Christmas.
Ano ba? Yeah. Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.